Okay, mga kababayan ko, magandang hapon po sa ating lahat. Ito po naman si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Mag-lipstick muna ako ha, kay para akong ano. Okay? Ito ang ano natin ngayon, mga kababayan ko. Ito ang thumbnail natin. Ito ang title natin, mga kababayan ko. Imee Marcos MANOTOC, alam pala niya ang scandal video ni Bongbong Marcos. Okay? So, alam pala niya ang scandal video ni Bongbong Marcos. Pero pa-pretend pa lang siya. Okay? Blood is thicker than water. Tama ka dyan. Okay? So, hinahanap-hanap niya ang video. Halos na lang siya mag-offer ng malaking bayad. Kasi hindi dahil ipalabas niya, kundi dahil itatago na lang siguro para hindi lalabas ang scandal dito. Okay? So, yun ang nangyari. Hanap-hanap niya ang video. Minsan, tumawag siya ni Maharlika. So, oh, tagal na yung... So, dapat lang, parang matagal na pala itong video na ito ni Maharlika na tinatago. Ay, kung hindi siya ang nagtago, alam niya kung saan itong video na ito. Kaya habol-habol, hinahanap-hanap, habol-habol ni Super Ate Imee Marcos ang video kung nasaan. Kasi hindi gusto niyang ilabas kung hindi dahil gusto lang niyang itago yata. Kaya nga, ganito, gusto nilang itago. Kahit pa itago mo, pag may amoy, lalabas talaga yan siya. Pag may usok, may apoy talaga yan siya. Kaya, pag may speculation ang mga tao, may mga naka-ano dyan, ay kahit kailan, lalabas talaga yan. Wala kayong maitatago dyan, mga kababayan ko. So, pero sa palagay ko, itong video na ito ay totoo. Bakit? Sa palagay ko, totoo itong video na ito.
Mga ano kasi ito si Army, para bang mangluloko yata ito siya or sinungaling yata ito siya or hindi ko alam. <laughs> Kasi ang totoo dito, itong video na ito ng kapatid ni Imee Marcos, may alam na na-stop niya dyan. Pero naghanap pa siya, nagpahanap-hanap pa siya ng iba kung saan itong video kay gusto niyang, hindi niya gustong ilabas. Okay? No, itago nila. Kaya gusto nilang makukuha ang video. So, dahil hinahanap niya ang video, tapos, akala ni Maharlika noon na hinahanap ang video kung gustong ilahad sa publiko na ganun ang kapatid niya. Hindi pala. Gusto niyang kunin ang video para maitago ang katotohanan. Parang hindi makalalabas ang baho. Pero basta may baho, lalabas talaga yan. Hindi talaga yan pwedeng itago. Okay? So, kung ano talaga ang katotohanan ng video na yan, dapat talagang ipalabas yan. So, kaya pala, tingnan natin kung matindi ba yung video na yun, kung anong laman dyan. Okay? <laughs> Tingnan natin. So, okay. Totoo, yan ang totoo. Yon. Yan ang kaplastikan ni Imee Marcos. Kasi pakunwari pa rin siya, nakaibigan sila ni Marcos at saka si Sara. Pero hindi eh. Naglalaro. Anam? Yan lang naman. Kaya, alam na pala ni Imee Marcos yung video ng yung nag shabu-shabu sila diyan. Ano ba yan? Nagpulburon-pulburon.
Oh. Yung USB, <laughs> yung USB na yan, hanapin din natin yung anong laman dyan. Okay? Kailangan natin yan. Okay? So, kailangan natin na lumuluhod si Imee kay Pangulong Duterte at ginagamit din niya si Sara. Okay? Pero, ngayon, hindi na niya kayang protektahan si VP Sara. Kaya, makakainis ito si Imee Marcos sa totoo lang. Okay? Hindi. So, yun na nga, yung gusto niyang ipapasabog na kaibigan niya, tingnan natin kung sino yan. Yan. Okay? Yon. Parang nagpapabili ng polvoron si Lisa sa kaibigan ni Maharlika dati. So, iwan ko kung gaano ka-true yan. Kaya ayaw ko nang maniwala ni Imee Marcos na sasabay siya sa Duterte slate kasi plastic siya at hindi siya totoo na magkukampi sa mga Duterte. Kung hindi, gusto lang niyang mamamangka sa dalawang ilog. Kaya ayaw kong sumasabay siya, pero pag sumasabay, wala tayong magagawa, ilaglag lang ninyo, huwag ninyong iboto. Ganun lang yan. Okay? Mahilig siya sa pakunwari. Mahilig siya sa plastic. Okay? Mahilig siyang magpakunwari. Ito si Imee Marcos. Mahilig siyang magpa-plastic. At saka gusto pa rin niyang gamitin si VP Sara kahit ngayon na kumalas na sa administration. Kaya kailangan natin na vigilante tayo sa pangyayari. Kailangan natin na careful kayo sa mga taong iboto natin. Kayrong mga plastic dito. May mga plastic na tao. Dati, mayroon siyang speculation na kumandidato siya ng mayor sa Ilocos. Ngayon, para sa tingin ko, parang bumabalik at papunta kay Duterte slate yata yan. So, Lumalabas tuloy ang totoong baho ni Bongbong Marcos na nag pulburon. Okay. Ito si Imee Marcos, ito siya ang totoong at ito ang eksaktong manggagamit, mga kababayan ko. So, hindi na tayo magulat na papunta-punta sa kabila yan siya. Kasi lipat-lipat, papunta siya kay Duterte kasi magpapakunwari siya na para makapag spy din siya sa mga Duterte kung anong plano. Oh, yun ang bantayan natin. Kailangan hindi tayo sobrang confident sa mga ginagawa nitong taong ito, itong babaeng ito. Manggagamit siya kay Sara, oh, hanggang ngayon hindi pa siya nahiya, oh. Na si Sara dinidikdik, wala din siyang kahit isang salita. Tingnan niyo mga kababayan ko, sino bang makagusto sa kanya kung ganun siya? Hmm? Yeah. Sana na lang, papunta na lang siya sa independent niya, wag na siya. Sabi pa nga niya, mga kababayan, na si Imee Marcos ang nagsabi nito, walang iba, na yung kapatid daw niya ay pinaligiran ng mga demonggol. Demonyo ba? Oh, si Lucifer <laughs> isa na dyan. Okay. So, kung pinaligiran, bakit siya sumabay doon? Okay? Yung mga demonyong nandyan. At saka, wala din siyang magagawa, yung kapatid niya, yung mga drug lords, yung mga corrupt, binibitbit kung saan magpunta ang kapatid niya, wala din siyang say. Hindi siya makapagsalita. Kaya ayaw ko ito siya. Talagang ayaw ko ito si Imee Marcos, mga kababayan ko. Forgive me. Okay? So, ayaw namin na ito si Imee Marcos makasama sa slate ni President Duterte. Kung maari, wag ninyo siyang iboto. Tanggalin natin siya paano, wag ninyo iboto para diretso siya sa inidoro kasabay sa slate ng kapatid niya. Okay? Wag nating lagyan ng mga, as much as possible, palusutin natin itong mga slate ni President Duterte para hindi mahirapan si VP Sara sa 2028.
Kasi pag nandito pa itong bulalakaw na malaking ulo at saka butiti na tiyan dyan sa Kongreso, itong dalawang bulalakaw na ulo, mahirapan yan si VP Sara. Ngayon nga, mayroon na silang paugong-ugong na ipa-impeach at pinagsang-ayunan, nag-pro-impeachment, ito si Erwin Tulfo. Kaya, hindi na natin sila bigyan ng boto ninyo. Huwag na kayong boboto sa mga tanga. Okay? Hanap mo, wag na kayong magpasakit pa sa ulo ninyo. Puntahan na lang ninyo ang slate ni President Duterte, former President Duterte, iboto ninyo, vote straight kayo dyan. Okay? Vote straight kayo para hindi mahirapan si Inday Sara sa 2028. Okay? Or, kung ayaw ni Inday Sara, kung sino man ang gustong kumandidato in behalf sa mga Duterte, para hindi na mahirapan, mga kababayan ko. Okay? So, wag na kayong pauto dyan. Wag kayong magpauto ng 5 kilos na bugas. Wag kayong magpauto ng 1,000 pesos. At 6 na taon tayong magsakripisyo at ubos ang pera ng bayan. Maliban lang sa ubos ang pera ng bayan natin, ipinagbibinta na nila yung mga gold bars sa Pilipinas. Mayroon pa na naman silang ulit na isang property ng Pilipinas na gusto nilang ibinta. Mga kababayan ko, anong silbi na mayroon tayong congressman at saka senado na hindi man pala nila kayang sulbarin ang mga problema kung hindi sila umuutang? Kaya, mga kababayan ko, dapat mag-ingat-ingat tayong lahat. Tunghayan natin, kailangan tayo na mag-research kung sino-sino ang gusto nating iboto, mga kababayan ko. Okay? So, huwag kayong magpalingla. Huwag kayong magpalinla, mga kababayan ko. Huwag at number one, huwag ibinta ang kakaisang karapatan ninyong iboto. Dito sa eleksyon, mga kababayan ko, ganito kahalaga yan. Huwag ninyong ibinta kahit magkano ang boto ninyo. Dito lang kayo makaganti kung sino ang gusto sa inyong puso. Bakit kamo? Ang boto ninyo at ang boto ng mayamang tao, politiko, mga prominent people, magkatulad lang kayo ng ano diyan, magkatulad lang kayo ng lakas diyan. Magkatulad lang kayo ng ano yan, paano ba yan?
Magkatulad lang kayo dyan, walang nakalamang ninyo. Kaya wag ninyo at wag ninyo sayangin ang nag-iisang boto ninyo. Ilagay sa tama. Nagkamali na tayo. Nilagay natin si Bongbong Marcos. Nilagay natin, ngayon, tumatayo hindi ang mga mahirap, hindi ang mga tao na mga mamamayan, kundi ang mga drug lords, ang mga drug addicts, at ang mga kawatan sa bayan. Yun ang tumatayo ngayon. Yan ang masakit, mga kababayan ko, pero wala tayong magagawa. Tapusin natin at saka ibagsak natin, wag na ninyong iboto uli. Ngayon, ang administration ni Marcos magnakaw ng daming budget nila ngayon. Sa taon 2025, kasi kailangan nila na sa election, ang laking budget sa presidente, 10 billion pesos, plus mayroon pa sa Kongreso ni Martin Romualdez, tapos mayroon pa silang mga tungpats ng mga sa BOC, Bureau of Custom, mayroong buwan-buwan na 3 million dyan, sila si Marcos. Mayroong 1.4 billion sa flood control project na walang proyekto. Mayroong 90 billion sa PhilHealth na wala namang, wala na, hindi na nila binalik. Kaya mga kababayan ko, at saka nakalagay sa delikado ang Maharlika Fund na ipang-invest na wala pa, nandyan ra sa kamay nila, hindi din ibinalik sa Central Bank. Okay? So, yun ang pinakadelikado ngayon, mga kababayan ko. Huwag kayong at wag at wag kayong magpadala sa bayad-bayad na pera para sa boto ninyo, mga kababayan ko. Yun lang ang pakiusap ko sa inyo. Yung nag-iisa ninyong karapatan na bumoto, katulad lang sa isang politikong ilado at sa isang mayaman, magkatulad lang kayo na isang boto, huwag ninyong sayangin. Please lang, ilagay ninyo sa tama, ibigay ninyo sa tamang tao na magserbisyo sa atin bilang Pilipino, na may malasakit sa mga mahirap, na may mga hard work mentality. Itong nalagay ninyo na Pangulo ngayon, ha? Kahit may kalamidad, delayed mag-react, mga kababayan ko. Anong klaseng presidente ang nalagay natin dyan? So sa totoo lang, mga kababayan ko, napaka, I regret, we regret so much for that.
Pero mayroon pa rin silang mga vlogger na dumidepensa sa kanila. Bakit kamo? May bayad dyan sila. Ang daming bayad, pangbayad, lahat na pera ginagamit ni Romualdez pangbayad, pang-ayuda. Kahit walang calamity, mag-ayuda siya. Huwag na kayong maniwala sa ayuda. Tiis-tiis lang kayo sa gutom ninyo ngayon. Kain-kain lang kayo ng mga root crops, mga lagutmon. For the meantime, makabawi tayo, mabubuhay na naman tayo. Kasi sa ngayon, mas gustuhin nila maraming mahirapan kaysa marami ang magandang buhay. Bakit kamo? Pag maraming mahirap, kakapit yan sila sa patalim na kahit anong ibigay sa mga politiko, pera man o in goods, tatanggap lang sila para maibigay nila ang mag-iisang karapatan nila na boto, na mamili ng tamang tao. At dahil sa kagutuman, hindi na lang nila magamit ang karapatan nila na mamili ng tamang taong umupo sa gobyerno, sa maglingkod sa bayan natin dahil sa kagutuman. Kaya ayon lang kayo, sacrifice lang ng konti. Or bien, pero mahirap ngayon, mga kababayan ko, kasi pag sabihin mong tanggapin mong pera pero huwag mong iboto, mayroon na silang master list na binigyan ka, nakalista ka na sa kanila, pag hindi mo sila iboto, may posibilidad na malalaman nila. So wag na lang kayong tumanggap sa gusto. At saka, mabuhay kayo ng 500, 2-3 araw, tapos wala na rin. So, konting pagtiis lang. Pero pag makaupo ang tamang tao, hindi kayo masyadong mahirap. Mahirap pa rin tayo kasi hindi madali ang recovery. Pero, hindi na masyado katulad ngayon. Okay? So, mga kababayan ko, sana naman pakinggan ninyo itong very seldom advice and guidelines, guide ninyo kung paano kayo mamimili ng tamang taong paupuin natin as candidate. Ngayon, mga kababayan ko, to tell you honestly, hindi ninyo na feel masyado, pero malaki na namang increase ang Noreco natin. Ang kuryente. Pinatasan na naman nila yan. Hindi ninyo nalalaman. Pero walang say ang gobyerno dyan, mga kababayan ko. Kasi paano? Oligarko yan eh, ka-circle nila. Kaya, nagkamali man tayo, pero I-check natin ang malaking pagkakamali natin, mga kababayan ko. Okay? So, sana naman ay bigyan ninyo ng pansin ang pagkakamali natin para matuwid natin. Dito sa 2025 election, napaka-importante yan siya para pagpili natin sa 2028 ng Pangulo na bago. So, kailangan natin makalagay ng bagong tao lalo na sa Kongreso, mga kababayan ko. Okay? So, para maprotektahan ninyo ang gusto ninyong tumakbong presidente, alam ko, karamihan ninyo ay papunta kay Duterte, iboto ninyo ang tamang kandidato sa 2025 for the Congress and Senate. So, follow, follow, follow the slate of President Duterte, mga kababayan ko. Okay? So, if you have any question, clarification, or whatsoever, magtanong na kayo, mga kababayan ko. Hanggang dito lang tayo. Kahit sa wall mo lang itanong, sasagutin ko niyan. Babasahin ko mamaya kasi paalis na naman ako, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyo at have a blessed evening, everyone. Bye-bye.